Hello guys, great morning. Andito tayo ngayon sa hagna ni Noy Tonyo ngan sin sa hagna ni Ruben. So, medyo nagbantay kita kunuhay, kunuhay lang. <laughs> Kay kuan man adi, kay ira man adi paani, ito na ira pa harvester, oh. Ito man harvester, oh. Ayan. Itong balay ni Noy Tonyo, ayan. Tonyo, shout out. <laughs> Noy Tonyo Pitogo, ayan, oo. Si Ate Dina, andiyan si Ate Dina. Thank you, Ate Dina. Okay, ayan, ayan. Yan, ito ang beauty ko, guys. Ngayon, habang nagbabantay, ay. <laughs> Thank you. Ako muna ngayon ang nagbabantay. Ngayon lang, <laughs> oo. Okay, guys, salamat, Ters. Thank you, thank you. Uy, naalala mo niyo ba to? Oh, ito, guys, yung ano ng putat. Putat yan. Ito. Pwede ito pang ano, pang un-on, kanang magpaksiw ka, pwede ang dahon nito. Ayan, putat yan. Ang kahoy na putat. Okay. Guys, mag-ano tayo, magmarites muna tayo. At dito, ngayon pa lang ako makapasok dito after 4 years. After ng pandemic, ngayon pa lang ako nakapasok dito. Ito yung bahay ni ano, ni Manalinda Alcasuda at saka ni Kuya Raul Alcasuda, anak ni Manalinda. So, shout out, Manalinda at saka Raul Alcasuda. Nasa ano na sila ngayon? Nasa Iloilo na, nasa Aklan na sila ngayon kasi nandun na sila nakatira. So, ito yung bahay nila. Malinis to, guys, dati. Malinis yan. Ito pa nga, oh, mga tanim ni ano, ni Manalinda. Yun, nangka. Yan. Tapos yan. Ngayon, wala na kasi wala nang nakatira. So, madumi na. Yan. Diyan sila dati nakaano. Diyan sila dati, diyan sila naliligo. Oo. Ayos ito, oh. Ito, may mga ano, may mga tanim-tanim pa sila, di ba? Mga iyan, oh. Pasukin natin ang bahay nila, guys. Hello! Magandang hapon. Papasok lang ako. Ayan, oh, ito yung bahay nila dati. Ito yung ginawa ni ano, Kuya Raul na mesa. Dito kami nakaupo. Tapos diyan yung ano niya, yung abuhan, yung kitchen. Tapos dito yung mga plato niya. Ayan na nga, oh, na ano na. Wala na kasi walang nakatira. Wala na talaga. Oh, ito. Ito yung kwarto nila. Yung kwarto nila, oh. Yun, may sarado pa, oh. Ayan. Kwarto nila, ayan. Yan bahay nila, oh. Ayan. Ayan, yan. Okay, guys. Yun lang. Tapos meron pa sila ditong ano, Christmas party hardware. Okay. Okay. Kaya iba talaga ang wala ng tao, no? Pag wala ng tao, ganyan ang mangyayari. Wala nang naglilinis. Kaya tingnan niyo yung dating malinis, oh. Ngayon, wala na. Oo. Yan, kawawa naman ang bahay pag walang tao. Ganon talaga ang nangyayari, oh.
Ayan, puro ano na, puro dumi na doon. Umaakyat na yung damo sa taas. Ito siya, oh. Akyat na talaga papunta sa bubong. O, so, may mga ano, gabi-gabi pa sila, oh, may mga gabi pang tanim. Dati pa yan. Ngayon, wala na. O, matataas na yung ano nila, yung tanim nilang lubi. Okay. O, sige guys, yun lang. Salamat, Ters. Thank you, thank you. Ayan, kunting ano lang yun. <laughs> Kunting chika lang yan. Oo, sa buhay nila. <laughs> Okay, bye-bye. Salamat, Ters.